Okay guys, magandang umaga at may gagawin tayo ngayon dito, isang transistor radio. Ano kayang nangyari dito? Ayan o, may mga nagkadalaglag. Ayan, pagbukas ko kanina, binuksan ko, ganito nang nangyari. Ayan guys, makikita nyo sa kanyang pihitan. Bakit ganitong nangyari? Wasak. Parang tinamaan siguro ng... Ano kayang nangyari dito? Ayan guys, oh, makikita nyo. Ay, makita. Ayan guys, oh. Nawasak. Kanyang pihitan. Yan oh. Bakit ganito nang nangyari? Tapos kalas na siya. Dinala sa atin dito. Nakakalas na. Yan oh. Baka nabagsak siguro. So, o baka sinubukang ayusin din siguro ito. Kasi dinala sa atin ganito na eh. Nakakalas na. So, ano tayo? Wala tayong volume na ganitong klase. Hanap muna tayo ng ano. Ito guys, ibang klase ito. Gagawa na lang natin ng paraan. Kung baka sakaling mapatunog pa natin to. Kasi ganyan na talaga yung itsura ko. Wala tayong wire. Ito may wire na tayo. Kasi tayong available na ganong klase na volume. So ang mangyayari dito, gagawan lang natin ng paraan. Kung baka sakaling maremedyohan pa natin to. Kasi wasak na talaga dinala sa atin. Nakabit na natin yung kanyang wire guys. At kakalasin lang natin to yung kanyang volume dati. So kakalasin lang natin to.
Wasak nga. Ayan guys, nakalas na natin. So tatanggalin lang natin ito. Wasak nga guys, ayan o. So grabe. So ngayon ikakabit na natin yung ating volume. Gagawin natin dito guys ay pupunduhan lang natin to ng kanyang hinang. Itong dalawang tong wire, yan yung kanyang switch. So pupunduhan lang natin. So ang dalawang wire na to sa ating switch, dito natin ilalagay sa dalawang terminal na to. Ayan guys. Iinang lang natin dyan sa dalawang terminal na yan. Saka itong tatlong wire naman, dito naman sa kabila. Ito naman gitna na wire, sa gitna din natin ilalagay guys. Ayan, nakabit na natin. Subukan natin kung volume lang talaga itong tinamaan.
So ayan guys, good na siya guys.
Contact si Sir April Joy Obrero.
So good na siya guys. So, hanggang dito na lang yung ating video at sana nagustuhan nyo. Paki-comment na lang po kung anong gusto nyong tanong at dyan sa comment section paki-comment na lang po. At ito siguro yung kanyang kwan para yung kanyang pihitan para hindi pangit tingnan. Ilalagay ko na lang siguro dito mamaya. Lalagyan ko ng pandikit para hindi pangit tingnan at ito okay na rin yung nilagay ko. So maraming salamat po sa panonood at hanggang sa susunod ng ating video, pakiabangan na lang po.